Guys, nandito na kami. Papunta kaming Macdo. Kakain lang. Nagkotse pa. Ayan ang mga excited kumain. Jamaica.
Kiki lagi.
Ah, si Ate Ria Jean.
Tapos biglang kinuha yung cellphone.
Oo naman, nakikita ka.
Iwag wala ba cellphone mo?
Iba-vlog kita.
Bali mo kukunin yan.
Next time, kawaan tayo ng Diyos.
Yan yun oh.
Makakakotse na rin tayo.
Kukunin yan. Wala, marami na nangunguha dito.
Hindi cellphone ko ti bata.
Kay Ron Ron, slowly lang, slowly.
So, papansin?
Papansin ka rin?
Wala na sinabing pangalan ah.
Wala na sinabi yung pangalan ah.
Kaya kaya ba?
Ba?
Uncle John.
Ikaw lang ang aking gusto.
Kung mag-ilaw, Tom, di makikita ni Tito yan.
Papansin niyo ba na Sunday?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen!
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Aba na to.
Ang sakatawa talaga.
Ay na, yan na, yan na.
Ayan na, ayan na.
Wag mo ko video.
Ang likot mo naman.
Ayan na ang Macdo.
Eh, bilis natin. Gusto ko wala.
Jollibee na lang. Sa, ma- sa manggahan.
Ah!
Wag, baka may huli dun. Baliw ka.
Baka
Ayun na ang Macdo.
di ba dito kalbo? Diyan nag-aaral si Bebe. Diyan nag-aaral sila Bebe. Diyan sila nabili oh.
Ayan lang.
Dati nga, hindi ka ko.
Oo nga, kasama. Kuya pa yan oh. Ay, kala si Kuya pa yan. Bili, baba. Baba na.
Wala na.
Kaya na.
Mamaya.
Paparking pa pala. So,